Kalo, o di ba? Ito naman ako ngayon sa labas, no. Yung niyaya ka ng kasama mo na uh, ano daw, kukuha daw kami ng malunggay dun sa kinukuhaan ko. Ayun, eh. Sabi ko, magsi-C R lang ako, ihi lang ako. Pero anong ginawa, iniwanan na ako. Ayun na siya, oh. Talaga naman, sabi ko, ihi lang ako. Paglabas ko, hinahanap ko, wala na. Buti na lang lumabas ako ng gate. Habulin natin. Loko-loko tong babaeng to. Kaya naman, pagka senior citizen ka na, mahina na yung pandinig mo. Sabi ko, antayin ako eh. Yan, tama, laki dalang supot. Kala mo naman, kukunin niya yung buong puno. Ang ganda ng bulaklak dyan, oh. Yung mga ano, bougainvillea. Oh, ayan, hinabol ko siya. Oh, di naunahan ko pa siya, oh. Yan, oh, yung hinabol ko, iniwanan ako. Saan ka na?
Dandahan na kasi ako maglakad.
Oh. Tingnan nyo yun dito, yung dates, di ba? Ang mahal dyan sa Pinas. Dito, tingnan nyo. Sa bawat kalsada, may mga puno ito. Ah, mahal kaya ito sa atin. Ito yung tinatawag nilang, ano, pambansa nilang puno. Kung sa atin, nyog. Ito, buko. <laughs> Tamor, dates. Yan. Di ba ang sarap? Hindi ako. O kaya wala ako nakuhang plastic. Yeah, di ba? Sarap yan. Punta natin yun. Nangunguha ng malunggay. Ayan yung babaeng nangunguha ng malunggay. O, di ba? Ayan, o, dito. At least dito may tanim na malunggay. Pero tanim ito ng mga ano, ng mga ibang lahi. Banggali yung natur dyan sa loob.
Tayo mahingi,
Wag mo daw putulin, sabi niya.
Pero sa
Kumuha ka lang. Pero wag mong putulin. O, di ba? Dito kami sa labas ng kalsada. Yan. Pag, pagka walang mga bata, nakakapaglakwatsa, o, di ba?
ano na ako mga ano
May bunga, pero tumanda na yung bunga, be. Tumanda na yung bunga.
yung ano, bunga, masarap daw ilaga.
Tumanda na yung bunga. O, sige. Hello ka dyan. O. Yan, kasi gina, ginagawa niyang gamot. <laughs> Ginagawa niyang gamot niyang malunggay.
Gamot ko to. Nalaga ko, lagay ko sa tubig, sa puti.
Uh, oo, nila, nilalaga niya. Di ba?
Tapos, yan yung iniinom ko.
Ang malunggay, baw. Ayan. Bubabalik ako sa nursery, kukuha ko ng lagayan nitong kinuha ko na ito kasi ang daming hinog.
Yung hingi.
Iwanan na kita.